Kaway ka sir sa video. Kunin natin yung buxus na nakuha. Itong dalawa. Ay, ito ba yun? Ito no. Ito yung pa-free ni sir. I-deliver natin to ngayon. Good day guys! Ito na nga yung ating unang buxus. Owner nga ito ni Sir Mark Palge. Na-post nga natin to nung nakaraan at marami nga idol ang mga nagkagusto. Ito naman yung ating pangalawang buxus. Napakaganda rin ng mga tubo mga idol. Yan guys, package nga itong ating dalawang buxus. Pag-post nga nito mga idol, agad nga may nagkagusto. Di lang yan, syempre may pa-freebie din tayo. Ganito nga rin kaganda ang pa-freebie ni Sir Mark. Sulit na sulit idol, tarapak na natin to. Ngayon naman, padala na natin. At dahil nga malayo-layo ang pupuntahan ng ating material, JRS ng ating courier. At 2 kilo nga ang bigat ng ating materyales. Ayan guys, papunta nga ng Visayas ang ating mga buxus. Ayan sir, papadala na natin. Thank you din sa ating buyer. Salamat sa suporta.